Sa iba pang mga balita, hindi kumbinsido ang ilang senador at tila nagsisinungaling raw ang alkalde ng Bamban Tarlac hinggil sa kanyang tunay na pagkatao. Ang naturang alkalde kasi ay isa umanong Chinese at hindi isang Pilipino. Tunghayan ang detalye ng balita sa aking report.
O kaya na Chinese talaga si Mayor Alice Guo?
Ito ang malaking katanungan para kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kasunod ng kanilang isinagawang investigasyon sa Senado kaugnay sa Philippine Offshore Gaming Operator sa Pogo. May kinalaman ito sa Baofu Compound na ni-raid ng mga otoridad kamakailan kung saan nasa mismong bayan ito ng Mayora. Kinukwestiyon rin kasi ang pagkatao ni Guo na may koneksyon umano sa isang ni-raid na Pogo sa lalawigan, bagay naman na itinanggi ng alkalde. Lumalabas sa investigasyon na walang record of birth sa ospital si Guo at wala ring mga dokumentong nag-aral siya.
Maaari rin nating mas tuklasin pa sa mga susunod na hearing. Si Mayor Alice ba at ang mga tulad niyang may mga mahiwagang nakaraan ay mga asset na pinapasok ng China sa ating gobyerno para magkaroon sila ng mabigat na impluensya sa politika sa Pilipinas? Marami ng ibang kasong ganyan sa ibang bansa, kaya hindi na ito bago at dapat nating imbestigahan.
Sabi pa ni Hontiveros, base raw sa mga residente ng Bamban, bigla na lang umanong lumutang ang pangalan ng alkalde. Nakalagay pa raw sa kanyang Certificate of Live Birth na Pilipino ang nationality ng kanyang ama pero lumalabas sa mga business records na Chinese ang ama nito.
Certificate of live birth. Dito naman, Filipino ang nakalagay na nationality ng tatay niya. Pero sa dokumento ng embroidery business, Chinese ang nationality na nakarecord. Meron din tayong kanyang registration ng live birth, pero delayed registration.
Sakali man raw na totoo ang mga alegasyon sa alkalde base na rin sa mga lumalabas na revelasyon sa pagdinig sa Senado, nakakaalarma ito at malaking pambabastos sa integridad ng Pilipinas.
Level up din yan kung sakali sa mga kaso halimbawa ng mga Chinong na-apprehend ng uh, ating uh, embassy sa Bangkok, mga Chino pero may hawak na Philippine passports, no? Kasi kung mapatunayan na yan din ang naging ruta ni Mayor Alice, wow. So hindi lamang uh, binabastos yung integrity ng ating mga institusyon na nag-i-issue nitong mga dokumento ng identification.
Pinasasalang muli si Guo sa Senado para naman ipakita ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N at pati na ang kanyang Statement of Contributions and Expenditures o S O C E. Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas sumasaludo sa bawat Pilipino.